May third party ba si person mo? Alamin. Alamin kung may third party si person mo. Ace of Wands, Queen of Swords, Eight of Swords, King of Pentacles, Nine of Swords, at King of Wands. Dito, no, sa Ace of Wands, no, parang nakaranas ka ng mga nakaraan o possible na hanggang ngayon nai-experience mo pa, no, yung parang medyo may mga suspicious na ginagawa, sinasabi, no, parang pag lumalapit ka, yung cellphone niya, tinatago niya, no, parang gano'n, no? Kasi ito yung energy na nakikita natin, ha? Tapos parang medyo mainit yung ulo niya, no, pagka andoon. At sa ngayon, no, parang nararamdaman natin na may mga duda ka naman na, no? May mga duda, may iniisip, no? Kaso hindi ka pa nakakakita ng eksaktong pruweba dito sa enerhiya na to, no? At dito sinasabi pa rin, no, na parang nakikita ko pa rin siya, no, yung si person mo na talagang may mga something, ano, something different, no, na parang may mga sitwasyon siya na parang inililihim sa'yo, no? Ito yung mga parang nagiging puzzle sa isip mo, no? Na parang nagpapabago-bago siya ng mood, no? Nagpapabago-bago ng mood, nagpapakita ng mga init ng ulo, no? At saka yung sweetness niya parang nagbago, no? Sa ilang, ano, kung bago kayo, no, ni person, kung bago kayo, siguro mga 1 week medyo nagbago, ano? Pero kung mga almost a year na rin kayo, no, ito yung mas malala na pagbabago, no, sa tanang buhay na magkakasama kayo. Pwede rin ito mag-resonate, ha, sa mga nakaka-resonate, mag-comment lang po, no? Sa mga hindi, next video na lang kayo, no? At ito si Queen of Swords, no? Sinasabi pa rin po dito, no, na kaya dumadating yung panahon na parang napakalamig niya sa'yo, no? Parang nibatiin ka, ni sabayan kang kumain, Ni sunduin ka, hindi niya po ginagawa sa ngayon, no? Ni mag-text ka, no? Mag-effort ka ng todo, no? Parang andoon yung kanyang panlalamig, no? Yung hindi niya pagpapakita ng interes sa'yo, no? At yun yung mga bagay na parang nagbibigay sa'yo ng sakit ng kalooban. Sakit ng kalooban, nagtatampo, no? At yun yung mga nagiging simula para isipin mo sa sarili mo bakit, anong nangyari, no? Sa person mo, bakit, no? At yun yung mga bagay na parang nagkakaroon ka na ng idea, no? At dito sa Eight of Swords, no, ipinapakita rin po dito na yun yung mga parang ipinapakita sa'yo na talagang ay yung parang i-release mo, no? I-release mo na yung emosyon mo na malapit na. Parang hindi mo na siya kayang itago. Parang hindi mo na siya kayang itago sa ngayon, no? Kung ano yung mga emosyon na nararamdaman mo dahil tumataas na po yung tampo mo, no? Yung pagka ano mo, kaya natatanong mo sa sarili mo, may third party ba si person mo? Kaya sa ngayon, no, yung mga bagay na parang hindi ka nakakatulog, no? At sa ngayon, no, ipinapakita pa rin ha dito sa, dahil meron tayong mga 8, no? Dito ipinapakita pa rin, no, sa King. King of Wands, no? Tsaka dito sa King, no? Pinapakita dito, no, na may mga bagay dito na parang medyo irritable siya, no? Irritable, no? Yung pagiging mainisin niya ay nandoon po, no? Andoon, no, makikita yung pagiging mainisin niya. At sinasabi rin po ng King of Pentacles, no? Siya yung tipo ng tao na ngayon na parang feeling mo, no? Gumagawa ng dahilan, gumagawa ng paraan para lalabas siya, aalis siya, no? Parang feeling niya gusto niyang lumipat ng ibang lugar, no? Parang gusto niyang lumayo, no? Pag nakikita ka niya, pag lumalapit siya, no? At tapos parang nagagalit agad siya. Yun yung mga emosyon na meron po siya, no? At dito sa Nine of Swords, no, pinapakita rin po dito na mataas, sobrang taas ng enerhiya, no, ng female energy, no, yung female energy na parang andoon sa kanyang tabi, no, yung female energy na yon na talagang nararamdaman mo, naaamoy mo, no, at yun yung mga takot na nararamdaman mo, ha, na gusto mong itanong sa kanya, no, gusto mong malaman kung ano ang meron po, no, sa person mo, ano, kung may third party ba siya, no. Ang sinasabi ng King of Wands, no, sinasabi ng King of Wands, no, ito yung person na talagang may mga May mga aksyon na ginagawa, ha, na parang itinatago niya sa'yo ang katotohanan, kaya ikaw ay magmasid, no? Alamin ang katotohanan para hindi ikaw ay parang nagmumukhang ano, no? Nagmumukhang napapaikot. At iyan yung mga nagiging dahilan na talagang nagkakaroon kayo ng pagtatalo, no? At yan yung nagiging dahilan ng hindi ka nakakatulog sa gabi, no? At nag-o-overthinking na, no? Nag-o-overthinking na dyan sa sitwasyon na yan. At ang sinasabi ko dito, no, may third party ba si person mo, no? Sinasabi po dito, ha, na meron, no? Magmasid kang mabuti pag-aralan, ano, masan, kasi sabi po dito, ha, meron po siyang mga inililihim sa'yo, may mga interested siyang persona, no? Pwedeng, ano to, no, babae o lalaki po, ha, na ka-close niya, naging bahagi, naging kakilala, no, at nakilalang minsan, na naging kausap niya, no, sa messenger, no, at ito yung mga parang nag-aaya, no, nag-aaya na magkita, magsama, no. Ito yung mga ano, mga emosyon na parang nagpipigil pero nanggigigil, no. Kaya sa tanong na may third party ba si person mo, no, meron po, ha. Kaya medyo bantayan, no, at alamin ang katotohanan para ikaw ay hindi mabiktima at hindi masaktan.